Ano pong grupo ang iniiwasan nyo sa dance contest?
To be honest, H.
Sa akin po, ano? Wala! Wala!
Actually, wala talaga eh.
So what's up mga kabaro? Dito kami ngayon sa Santa Lucia Mall. Dito kami sa Get Up. Contest ulit kami ng Nocturnal Dance Company. Itong katabi ko si Jana. Jana, anong nararamdaman mo ngayon?
Ano lang, kinakabahan.
Next naman si Princess, anong nararamdaman mo ngayon?
Kinakabahan. Kinakabahan. For the girl, girl, girl.
Nararamdaman mo, Al?
Okay lang.
Okay, yun lang mga kabaro. Kita-kits mamaya. Bye-bye. Feeling good.
Asan ang Nocturnal? Asan ang Nocturnal? Nakikita mo? Nakikita mo Nocturnal? Nasa sila? Hi mga kabaro! So ngayon nandito na si Dorama at nandito tayo with JM ng Ayan.
JM, NDT All Out.
So, ang itatanong po namin sa inyo is, ano pong grupo ang iniiwasan nyo sa dance contest?
To be honest, HPAM, OBSE, Obsequious, and AMK, Fashionista, NDC, first of all. And madami naman talaga. Mahirap lang banggitin yung iba kasi nakakalimutan banggitin yun.
Bakit nyo po ayaw silang makalaban sa dance contest?
Halimaw mga pyesa. Grabe yung brainstorming nila, mabuo lang yung pyesa.
Yes.
Grabe yung hard work.
So, ayun, nagbabalik si Dorama. So, ngayon may tatanong lang po ako kina Ate and Sam.
Angel. Sam.
So, ayun po. Ano pong grupo nyo?
Lighthouse.
Lighthouse. So, nakita nyo naman yung piyesa nila kanina, di ba? Pasabog talaga. So, meron lang po akong konting katanungan sa inyo. Ano pong grupo ang iniiwasan nyo sa dance contest na makalaban?
Ano po, sa akin po, ano? Wala! Ano po, UPips.
UPips. Ayun, bakit nyo po ayaw sila makalaban?
Ikaw, te. Kasi po ano, parang hindi po, sa akin lang po kasi ano, as a beginner, parang iniiwasan ko sila kasi parang isang ano lang.
Tapos intro pa lang tapos na.
Tapos. True! Pati buhay matatapos.
Ganon. Tama.
Sa akin, ano, Autonomicas.
Autonomicas. Bakit po?
Autonomous kasi ano, malakas sila, ganyan.
Malakas po.
Pero dapat i-motivate mo rin sila.
Yes! Tama siya. Panalo siya. Panalo siya.
Dapat i-motivate mo yung mga ganong dancer, di ba?
Ayan. Yes.
Ah, di ba?
Pero dito po sa Get Up and Dance, Nocturnal. Ayun na.
Ay, Nocturnal daw.
Yeah.
Bakit kinakatakot ng Nocturnal? Bakit?
Di naman.
Malakas ba yun? Malakas ba yun?
Kanina, oh, wala. Nakakapanindig pala, Ibo. Super. Wow, grabe.
Congrats po sa Nocturnal.
Oh, congrats po sa Nocturnal. Saka ano, tawag nun, sumisiklab yung pagka-Pilipino. Talagang love our support local na lang para hindi mahirapan.
So yun po, thank you po sa inyong dalawa. Congrats po sa atin. See you po sa next mga contest. So, nagbabalik na naman si Dorama at meron na naman tayo na Harvard na isang member ng grupong Senoritas Legacy.
Senoritas Legacy po.
Sila po ang nakapasok kasama namin sa Get Up and Dance. Congratulations po sa inyo. Ano pong name ninyo?
Anton.
Anton, yes. So, yung tanong ko po is, ano pong grupo sa dance contest ang iniiwasan nyo at ayaw nyo makalaban po?
Actually, wala talaga eh. Lumalaban talaga kami ng patas. Like kanina, hindi kami nag-expect kung ano man yung nabunot namin. Number one kami, pero go with the flow lang. Naniniwala kasi kami sa kakayahan namin. And yung peace namin talaga is pinagkakatiwalaan talaga namin. Siyempre, pinagpuyatan, pinaghirapan, andun na yung pangarap eh. So, pag nasa dance floor ka na, ibigay mo na yung best mo, yun na yun eh. Magtiwala tayo sa pyesa natin. Kaya yung advice ko lang din sa mga ano, huwag kayong matakot. Subukan nyo lang talagang i-take yun. Kasi once na natakot kayo, wala kayong tiwala sa sarili nyo. Wala din kayong tiwala sa pyesa nyo and lalong-lalo na sa coach nyo.
Yes. So, yun. Thank you po. Thank you po kay Anton. Thank you po. Ayan. Thank you po. Let's go. Let's go, let's go, let's go. Ate, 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 ano pong grupo nyo?
Nocturnal Dance Company po.
Ayoko po. At dito na nagtatapos ang pang-i-interview natin sa mga mananayaw na kumumpit sa Get Up and Dance 2023. So congrats po sa lahat ng mga nanalo at sa mga kumumpit dito, napakalakas niyo pong lahat. So ayun, nagpapasalamat po ako sa inyo dahil isa ako, isa kami, ang Nocturnal Dance Company na na-inspire nyong lahat. Yes! Ano naman kaya ang mga itatanong natin sa mga ibang grupo? At saan? Kailan? Kami po ang Nocturnal Dance Company. Bye!